Ayan, good morning! Happy New Year to everyone! Today is January four. January four na ba, pa?
Mom, it's my serious birthday.
Hmm. Apo, apo. Ubusin mo na yung barley mo.
You forgot to.
Si Mikmik ay nainom ng barley.
Ma, you forgot to say it. My birthday.
Apo, December five yung birthday mo. Ubusin na dali. Ayan, pinapainom namin si Mikmik ng barley kasi ang pinapamonitor ng kanyang pedya ang bukol niya dito sa lieg. Ayan, hari, hari.
How, Mom, Mom, how did, Mom, how do you have a pimple red boo there?
So, habang kami pimple. Um, dahil yan sa stress anak ng mga nakaraang araw. Kaya nagtubuan.
I have two, Mom.
Opo. Hindi ka naman stress. Huwag ka ma-stress, baby ka pa.
Ooh.
<laughs> Hurry up, babe. Ay, ayaw naman eh.
I said no, Mom. It's real.
Ubusin mo na po, Coco.
It's very itchy so much in here.
Ah, okay, Ichi. Ubusin mo po. Oh, very good. Naubos na po ni Mikmik. Ayan, kahapon natapos na namin ang aming mga dapat lakarin. May isa pa pala sa PhilSys pa. So, hindi pa matapos-tapos. At ngayong araw ay magluluto tayo ng laing. Ito yung mga masasarap na mga kainin after ng mga handaan. Ayan, yung puro karne. Tapos ngayon, ang ilalagay natin ay tinapa and then hipon. Ayan. Nagpabili na ako kay tatay ng dalawang gata. Ayan. Kakang gata. Tsaka yun lang. Tapos, um, lemongrass or tanglad. So, I have already, lagi ko tong katabi kasi ilang araw na na hindi nakikisama ang ating ano. Okay lang. Pero ika nga, lagi lang positive sa buhay. Ayan, ito yung ano, frozen na din na tanglad or lemongrass. Nilalagay ko lang sa freezer yung mga hindi ko nagagamit. Ang bango-bango niya. Alam ko ito yung magdadagdag ng aroma sa ating lulutuin. So, ayan. Ito ang ating ihahanda ngayon. Ito na ang ating magiging ulam. Nakalimutan ko magpabili kay tatay ng kamoting kahoy na laman. Kasi ito yung ipapartner ko dito. So, ayan, start na tayo.
Iyan, buo na lang yung tinapang inilagay ko, frozen pa. Ah, ano na lang yun dyan mamaya. Tapos nilagyan ko ng hipon. Since na matigas pa mamaya, medyo ano, ipapatong ko na lang or isasapaw ko na lang. And then maglalagay tayo ng isa nito. And then magdadagdag tayo ng mainit na tubig or tap water lang. And then gagayatin na natin to. So, ayan. Share ko din lang dahil may mga tira-tira pa kaming uh, evap milk. Tapos kondensada. And then cheese. Ayan, ginawa ko to kagabi, Maha Blanca. Ayan. So, para hindi ma-expire dyan sa fridge natin. Ito ang ginawa ko. Wala kasi ako ibang maisip na no. Bumili kasi ako ng napakalaking condense. Ano ba? <laughs> Si, si tatay. Pahingi daw agad. So, eto, oh, gumawa po ako nito. Maha Blanca kagabi. Tapos, mainit pa. Atat na atat na sila kumain. <laughs> So, ayan, nabawasan na. Bago pa man lumamig, nabawasan na. So, eto, pahingi nga daw si tatay ngayon. Ngayon pa lang, morning pa lang, nagkakape siya, ipapares siya sa kape. Ma mainit at saka malamig.
Ayun na.
Kuha ka na. O, dali. <laughs> Kakain na daw si tatay. So, ayan.
Ilan?
Hindi ka naman kumain ng ano.
Meron. Okay na.
Ito yung burrs and cheese na ginawa ko.
Meron pa kasi tayo ganito. Oh.
Ah, ipinapartner na ni tatay sa bread. So, ayan. Tatapusin ko na itong aking ginagawa. Hi, pa. Kita ka dito pa. <laughs> Eto po. Lalagay na natin ang ating mga ricados. Bawang. Luya. Hindi ko na ginadgad ang luya. Pinitpit ko lang. Ayan. Hindi ako maglalagay ng karne kasi ang goal natin ngayon <laughs> is walang karne. Ayan. And then, ilalagay na natin yung gata. Galing pa to sa Bicol, yung pasalubong ng tatay ni Noy Ramil Moreno. Ayan. So, lagay ko na. Lalagay na natin tong gata, Papa. At saka ito, may katabi ako ditong tuba-tuba. Ang init-init pa. Ang katulad ng sinabi ko yung hipon mamaya na. Ito naman ay kakang gata. Lalagyan ko or dadagdagan ko ng tubig.
Kapag luto na ako ng upo nung nakaraan. Tapos itong sili, hiwa-hiwain na. Ah, ito pala yung ibabaw natin. Ayan. Tapos pula. Tapos itong rimo-rimo or siling labuyo, ito yung hihiwa-hiwain natin ng maliliit. Ayan. Chirin. O, diba? Ayan. Papapahingi ako ng tubig dun. Yung nasa ano po, ilalagay na natin.
Ito?
Apa.
Mahulog mo.
Dito muna. Mainit pa yan. Dito sa gitna po para mat...
Medyo mainit.
Ayan. Ubusin mo na po yan. Ayan. So, lutuin na natin. Ayan. Parang kulang pa nga ang tubig pa.
Kulang ata yan.
Kulang. So, dadagdagan ko na lang ng tubig. Ayun, nakasalang ko na. Diyan ako sa may super kalanag. Luto. Ayan, kukuha tayo ng takip. Kuha tayo ng takip. Takpan na natin. Mas gusto ko dito magluto sa kalan na ito kaysa dito sa isa. Kasi mas tipid to sa gas. Ayan. So, antayin na natin maluto. Yan, ito itapon na natin. Kasi ito naman yung ating pangkakanggata. Sana lumamig na agad ito. So, ayan, hahaluin muna natin. Kumukulo na. Yan, so paiigain lang natin to. Tapos, lalagyan na natin ng kakanggata. Ay, lagyan natin ng suka. Takpan ulit. So, ayan, antayin na lang natin na maluto. Ganun lang kadali ang magluto ng laing. <laughs> At habang inaantay natin siyang ano, maluto, inom tayo ng ating tuba-tuba. Sarap.
Lalagyan ko pa sana ng dinailan kaso wala na, kokonti na. Ayan. So, eto na ang ating nilulutong laing. Ayan, pag naigayan yung kakanggata ng ating ilalagay and then finish na. Eto na, malapit na siyang maiga. Maglalagay na tayo nito ng ating kakanggata. So, eto. Hindi ko na dadagdagan yung hipon natin.
Wait, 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 wait.
Okay na yan.
Just wait.
Ang importante, malasa.
I just want this one to say. Me. Let me touch you. There.
At eto na, amoy tutong na. Ilalagay na natin, wala nang sabaw. So, ayan, natututong na siya.
Wait.
Ito yung masarap na amoy ng laing, medyo natututong.
Oh, thank you, sir.
At ayan na, ilagay na natin to. Hmm. Diba?
Uminom na lang kamo.
Hininaan ko na yung apoy.
Uminom na lang po kamo.
Okay. Don't let the criminal go inside, please, okay?
Ayan.
I will just find something.
Ayan, medyo natutong na. Pero ayan yung masarap na amoy. <laughs> Lagyan natin ng mainit na tubig. Parang nilunok lang yung ating kakanggata.
Paano nawala?
Ayan. So, ayan, maya-maya luto na to.
There's a criminal.
Okay na po ako.
This queen.
Ayan, luto na po ang ating laing.
This, look at this. Hey, Kuya, look at this.
Bye! Happy New Year!